Isang mapagpalang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Mag-asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang butihing naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan na kung saan ay talagang ang totoong pagsiserbisyo ay ang pagmamalasakit ay makikita mo dito sa ating iginagalang na punong barangay, si Kapitan Johnny Rosilias. Kap, kumusta na po kayo?
Eto, mainam naman at malakas na patuloy na naglilingkod sa ating barangay.
Wow, Kap, ay tanong ko lang po dito sa ating barangay ngayon is kumusta na po ba kayo, Kap? Unahin natin regarding nga po sa kapayapaan at katahimikan sa ating barangay.
Sa tungkol naman sa kapayapaan, medyo tahimik na ngayon. At tayo eh may maraming police visibility dito na tuwing kadalawang oras nagroronda dito ang mga police patrol natin.
Opo. Okay. Pero Kap, dito naman po tayo sa environment. Ano pong naging sikreto niyo, Kap, na patuloy po ang kalinisan dito sa ating barangay?
Sa amin, sa pakikipagtulungan namin, sa tulong ng ating pamahalaang bayan, Mayor Omeng, binigyan tayo ng panghakot na truck ng basura at araw-araw eh, nakapagtatapon kami ng basura sa transport station sa may Philippine Arena.
Opo. Opo. Mm. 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 Ayun, kaya po manatili yung kalinisan. Pero Kap, ano pong kumbaga ibig sabihin, ano pong mga batas na pinapatupad nyo na sumusunod po ang ating mga kabarangay sa dapat nyo pong mga programa na inihandog nyo dito sa ayun po, sa kalinisan, sa katahimikan, ayan.
Oo. Ah, sa kalinisan katahimikan, tuwing Sabado meron kaming clean up drive.
Opo. Opo, opo.
Sinasamahan kami ng mga tanod, mga tauhan ng barangay at mga kabarangay din natin.
Mm.
At tungkol naman sa peace and order, lagi namang rumoronda ating mga tanod.
Mm.
Andyan lagi ang mga tanod natin.
Okay, pero ano po yung pinakamahigpit na batas ninyo, Kap, para po sa katahimikan?
Hmm. Sa katahimikan, nagkaroon kami ng curfew sa mga bata, 'yan.
Opo.
Yung sa mga tungkol sa mga aso, marami pa.
Mm. Okay. Kap, para lang po sa katanungan at sa ating, kumbaga pwede nating ipagmayabang sa ating minamahal na mga kabarangay at sa ating kababayan, Kap, tanungin nga lang po namin kayo kung ano-ano na po yung ating naging accomplishment, Kap, lalo na po sa pagpaunlad ng ating barangay Mag-asawang Sapa.
Tungkol naman sa accomplishment, unang-una, makapagpatayo kami ng covered court.
Mm. Opo, wow.
May ginagawa na namin yung Mapulang Lupa Road patungong Pande.
Mm. Mm, mm.
Sinemento na namin, nagkaroon kami ng drainage sa Sulukan Second, drainage sa may Hulo, Nakapagpatayo kami ng ano, kasama si Gov.
Opo.
Daniel Fernando ng two-story building, four classroom sa high school. Ngayon naman, meron din kaming two-story building, four classroom sa elementary.
Yun, okay.
At meron pa kaming susunod na mga project na ano, na bigay ni Cong Ador Pleyto naman sa 2026 na four-story building, 20 classroom.
Wow, mga additional proyekto ninyo, Kap.
Oo, additional yun.
Opo. Eh, bukod pa po dyan, ano pa po ang karagdagan niyo pong priority naman, Kap? Lalo na po na-extend po ang barangay election.
Meron kaming inaanong project na ire-request pa, gagawa namin ng resolution na multipurpose hall building sa tabi ng bagong barangay hall.
Opo. Ah, okay. So yun po ang karagdagan niyo pong priority, Kap.
Oo.
Pero Kap, nga po, sa inyong sanggunian, kumusta po ba kayo, Kap? Kayo po ba ay nagkakaisa ngayon?
Medyo may kumukontra, eh, naayos naman.
Okay.
At hindi naman sila uubra sa atin dahil ang ipinatutupad natin ay yung tama.
Ayun. Pero Kap, ito sa ating minamahal na mga kabarangay, Kap, ano po ang inyong nais na panawagan sa inyong mga batas na pinapatupad dito na sila po ay dapat sumunod o sundin nila ang inyong mga ninanais na mga programa at proyekto?
Sa ating mga kabarangay, ang gusto ko lang, sumunod tayo sa nararapat. Tulad na lang ng pag-segregate ng basura para naman mabawasan ang mga sulirin ng ating mayor.
Opo. Opo. Yun. Eh, sa inyo naman pong Kap, sa sanggunian at sa inyong mga barangay empleyado o kasama natin sa paglilingkod sa ating barangay, ano po ang nais niyo pong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga kawani?
Ay, ang sa akin masisipag na mga kawani.
<laughs>
Lalo pa natin pagbutihin natin paglilingkod.
Opo.
Samahan niyo ako lagi. Hirap at ginhawa.
Ayun.
<laughs>
Kap, nga pa, nito pa lang Kapaskuhan, dahil nga po November, December, malapit na, Kap. Ano po ang inyong nais naman pong mensahe sa ating minamahal na mga kabarangay, Kap, nitong Kapaskuhan?
Sana maging masagana ang ating Kapaskuhan. Lahat tayo maging masaya.
Okay, ayan po mga kaparehas ha. Ang ating nakapanayam po natin ngayon, ang butihing lingkod, ama ng ating barangay ng Barangay Mag-asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan, na kung saan ay patuloy na naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, tumutulong at gagawa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po, nag-uulat. Magandang araw mga kababayan. Mag-ingat po tayo palagi. God bless us all. Mabuhay ka, Kap Johnny, hanggat gusto mo.
Oh, okay. Thank you.
<laughs> And glad, a Merry Christmas, Kap.
Ingat lang lagi, mga kabarangay ko.